Magandang araw sa iyo, batang matalino. Bagong aralin, bagong kaalamang matatamo. Ating pag-uusapan ang mga taong nangangailangan ng angkop na produkto at serbisyo. Tara at sabay-sabay nating kilalanin ang mga ito. Mga taong nangangailangan ng angkop na produkto at serbisyo. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na natutukoy ang mga taong nangangailangan ng angkop na produkto at serbisyo. Pero bago natin talakayin ang bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang unang pagsubok. Panuto, tukuyin kung sino ang taong nangangailangan ng produkto at serbisyo sa mga sumusunod na sitwasyon. Pumili sa mga salitang nakasulat sa itaas at isulat ang titik sa patlang. Una, sapat na floor wax, walis at iba pang panlinis. Pangalawa, malinis na bote, tsupon at mga bitaminang pampalakas at pampasigla. Pangatlo, maayos na sasakyan at murang gasolina. Pang-apat, maayos na panggagamot sa isang klinika o ospital. Panlima, malinis at kumpletong gamit sa paggawa ng tinapay. Pang-anim, kumpletong gamit pang-eskwela. Pangpito, matibay at kumpletong gamit sa pagbabantay sa paaralan. Pangwalo, mga murang paninda. Pangsiyam, sapat na kagamitang panturo. At pangsampu, malinis, mabango at matibay na kagamitang panlinis sa ngipin.
Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa unang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay 6 hanggang 10, binabati kita. At kung 5 naman pababa, huwag mabahala, paunang pagsubok lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Para naman sa pangalawang gawain sa unang pagsubok, sumulat ng tig-isang produkto at serbisyo na kailangan ng mga sumusunod na tao sa larawan. Pumili ng sagot sa mga salitang nakasulat sa itaas nito. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, tukuyin kung ang mga sumusunod na larawan ay produkto o serbisyo. Kumusta? Ang sagot mo ba ay ganito rin? Ang husay mo! Binabati kita! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin. Simulan natin ang ating aralin sa isang maikling laro. Basahin at unawaing mabuti ang comic strip. Nasagot mo ba ang kanilang pinahuhulaan? Kung ang sagot mo ay customer o consumer, tama ang iyong sagot. Ang mga tao ay may iba't ibang pangangailangan na produkto o serbisyo. Dapat nating alamin ang mga pangangailangan at serbisyo ng ating consumer upang tayo ay maging matagumpay na entrepreneur. Ang consumer ay tumutukoy sa mga taong bumibili at gumagamit ng mga produkto at serbisyo upang matugunan ang pangangailangan at magkaroon ng kasiyahan. Tinatawag din silang mamimili. Bilang isang entrepreneur, kailangang alam mo ang mga taong nangangailangan ng angkop na produkto at serbisyo. Mahalaga ang kalidad sa anumang negosyo. Maaaring maging sanhi ng paglayo ng customer ang kawalan ng kalidad na siyang magdudulot ng pagkalugi sa negosyo. Mahalagang tugunan ang mga pangangailangan ng customer. Kasama rito ang produktong may reasonableng presyo at mataas na kalidad at serbisyong nagbibigay ng tulong, respeto, ginhawa, simpatya at tumutugon sa pangangailangan ng customer.
Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may mga inihanda akong mga gawain na siyang magpapalawak pa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, bilang isang anak, ikaw ay may mga produkto at serbisyong pangunahing kailangan para mabuhay. Gamit ang mga salita sa ibaba, isulat sa loob ng bahay ang sa tingin mo ay pangangailangan mo. Kumusta? Madali lang, di ba? Kasi magaling ka! Para naman sa pangalawang gawain, bilang isang customer, ang mga produkto at serbisyong kailangan natin ay dapat na may kalidad. Lagyan ng check kung tama ang kalidad ng mga produkto at serbisyo at X kung mali. Una, serbisyong nariyan lagi sa oras na kailangan ko. Pangalawa, mga produktong makatutulong sa akin sa pang-araw-araw na trabaho, katulad ng paglalaba, pagluluto, paglilinis ng bahay at iba pa. Pangatlo, maaasahang produkto at serbisyo. Pang-apat, produkto at serbisyong mahal. Panlima, produktong napakikinabangan ng matagal. Pang-anim, produkto o serbisyong magaan sa bulsa. Pang-pito, mga produkto o serbisyong maaari kong gamitin ng walang pangamba na ito'y magiging mapanganib sa aking kalusugan o kaligtasan. Pangwalo, produktong marupok at madaling masira. Binabati kita at nagawa mo ng maayos ang pangalawang pagsasanay. Ang husay mo! Para naman sa pangatlong pagsasanay, tukuyin kung sino ang taong nangangailangan ng produkto at serbisyo sa mga sumusunod na sitwasyon. Hanapin sa mga salitang nakasulat sa itaas ang angkop na sagot. Una, Pangalawa, pangatlo, pang-apat, at panglima. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, bilang isang entrepreneur, kailangan na alam mo ang mga taong nangangailangan ng angkop na produkto at serbisyo. Mahalaga ang kalidad ng anumang negosyo. Maaaring maging sanhi sa paglayo ng customer ang kawalan ng kalidad na siyang magdudulot ng pagkalugi sa negosyo. Mahalagang tugunan ang mga pangailangan ng customer. Kasama rin rito ang produktong may reasonableng presyo at mataas na kalidad at serbisyong nagbibigay ng tulong, respeto, ginhawa, simpatiya at tumutugon sa pangailangan ng customer. Maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabing mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.